Puno ng emosyon, mga ngiting abot langit at mga luha para sa tagumpay. Iyan ang masasaksihan sa pagbubukas ng E A C C Senior High School Batch twenty twenty-four to twenty twenty-five graduation ceremony. Magandang araw, Emilians! Ako si Francine Luego para sa Ang Bulwagan.
Samahan ninyo kami sa pagtatapos at pagbubukas ng bagong yugto ng ating Emilians.
Isang makasaysayang araw ang sumalubong sa ating Batch twenty twenty-five Grade twelve Emilians. Ito ay binubuo ng STEM na may one thousand one hundred seventy-two bilang ng mga mag-aaral, H U M S na may two hundred eighty-one, A B M na may two hundred twenty, one hundred eight naman para sa T V L I C T, T V L H E one na may isang daan at T V L H E two na nasa sixty-five ang bilang.
Sinimula ng programa sa processional ng graduation candidates, Mace Bearer and Registrar, Senior High School Department kabilang ang faculty, coordinators at principal nito.
Kasama rin ng Academic Deans, Corporate Secretary at Treasurer ng Board of E A C Corporation, Vice President for Academic Affairs, Chairperson at members ng Board of the Directors.
Sinundan naman ito ng Entrance of Colors na pinamunuan ng E A C R O T C Cadets, kasunod ang taimtim na pag-awit ng Doxology at Philippine National Anthem ng E A C Chorale, kung saan kabilang ang dalawang senior high school graduate na sina Tricia Liwagon at Gwyneth Ramas. Tampok ng programa ang ilang mensahe na pinangunahan ng chairman ng Emilio Aguinaldo College Corporation na si Ginang Maria Soledad de Leon.
Whatever you choose to do, choose to be good. Be a catalyst for positive change for the betterment of the Filipino people and the world beyond.
Corporate Secretary at Treasurer ng Board of the E A C Corporation na si Ginoong Paulo E. Campos Junior
With hard-won wisdom, you will find your way through the rocky terrain of college life.
Senior High School Principal na si Ginoong Ernesto Guillermo Junior
Your success is not just a personal milestone.
It is a building block for the bagong Pilipinas we all dream of.
Kasabay nito ay pinamunuan ni Vice President of Academic Affairs na si Doctor Rebecca D. Miranda ang pag-transfer ng tassel ng graduates, katibayan na sila ay opisyal nang nagtapos.
I now declare you graduates of Emilio Aguinaldo College, Cavite, Senior High School, Batch of two thousand twenty-five. Please transfer your tassel from left to right.
With high honors.
Bitbit ang saya, kaba at hindi matatawarang pagmamalaki, ang mga mag-aaral ay isa-isang tinawag bilang pagkilala sa dalawang taon ng kanilang pagsisikap na siya namang sinaksihan ng kanilang pamilya at mga guro, pati na rin ng mga kaibigan. Sa pagtatapos ng seremonya, nagbigay naman ng Address of Gratitude na pinamunuan ng student with highest general weighted average na si Charles Garcia mula sa T V L I C T upang magpasalamat sa institusyong naglinang sa kanilang mga kaalaman.
Sana ako rin. Let's declare with certainty. Someday, ako naman and ako na yan. Congratulations, Batch two thousand twenty-five. Padayon, and see you soon, future professionals. Thank you po.
Kasunod nito ang Pledge of Loyalty na pinamunuan ni S S L G President John Ray Niegas at ang induction to the E A C Alumni Association Incorporated na pinangunahan ng president nito na si Ginoong Jomari F. Diana. Inawit naman sa huling pagkakataon ng buong Emilian community ang E A C Hymn na pinangunahang muli ng E A C Choral. Matapos ay sinundan naman ito ng recessional.
Sa ngalan ng E A C Cavite at ng publikasyong Ang Bulwagan, kami ay lubos na nagpapasalamat sa binigay na pagkakataon upang maging saksi at tagapaghatid ng inyong kwento. Magpamula, magpahayag at makibahagi. At sa huling pagkakataon, ako si Francine Luego para sa Ang Bulwagan.